Cellphone.
Excuse me. Okay ka lang?
Okay lang, Wonder Daddy.
Cellphone.
Saan punta mo, Wonder Daddy?
Ano, Wonder Mommy?
Saan mo punta, Nong?
Ha?
Saan ka pupunta, Wonder Daddy?
Saan punta mo?
Saan ako pupunta? Siyempre magsimba, Sunday ngayon.
Ay, magsimba pala, Wonder Daddy.
Ay, oo. Sunday pala ngayon.
Ayos ka lang ba, Wonder Nanay Vlog?
Ayos lang, Wonder Daddy.
Okay ka lang?
Okay lang, Wonder Daddy.
Okay. Anong masasabi mo? Okay naman.
Okay, Wonder Daddy, para kang attorney.
Parang nanibago tayo, ate, no?
Ha? Oo nga.
Nanibago tayo sa forma.
Ayos ba yung ano ng mansyon? Yung mga ano natin, mga...
Ayos, Wonder Daddy.
Okay ba?
Okay na okay.
Mga kalat, okay ba?
Oo, Wonder Daddy.
Yung mga ano, mga sa terrace, yung mayaman na lamesa.
Oh, ayos na yun, Wonder Daddy.
Ayos.
Oh, nalinisan ko na.
Okay, very good. Yung ating ano, swimming pool na maliit.
Okay na rin, Wonder Daddy.
Oh, swimming pool na maliit.
Oo.
Okay. Oh, itong mga bata, bakit sila tumatawa? Anong...
Bagay na bagay, Wonder Daddy.
Ha?
Oo.
Okay na okay.
Okay na okay.
Oh, dito sa labas tayo.
Nagbagay.
Itong swimming pool na maliit, ayos ba ito nalinisan?
Oh, yan, nalinisan na yan, Nong.
Okay, very good. Yung mga ano natin, mga alagang isda na ano, na mga sosyalon, ano ba yung sosyalon na isda? Kalimutan ko na. Koi, koi, mga koi.
Ah?
Mga koi na isa, ayos ba sila?
Oh, nabigyan na yan ng pagkain, no?
Pagkain?
Oo.
Okay. Si Kawander. Ako, Kawander, ayos ka lang ba?
Okay lang. Ah.
Kayo, okay lang kayo? Uy, kambal! Kambal!
Mm.
Ay!
Ano yan? Maano, madumihan yan, kambal.
Hindi, hindi, hindi pwede.
Kawander, Kawander, buksan mo, Kawander.
Buk oh,
Ay, si, ano,
Si Bonso na lang.
si Bunso.
ano eh.
Madumihan yan, madumihan.
Oh.
Yung, siyempre.
Oh, ayan oh. Parang nanibago ako <laughs> si Wonder Daddy.
Maganda oh. Parang abogado ah.
Uy, may tag pa, may tag!
<laughs> Ay, hala.
Oh.
May tag pa!
Oo, hindi pa natanggal.
Tanggal. Paano ba tanggalin yung tag?
Ah. <laughs> Oh, wag muna, Wonder Daddy, tanggalin.
Hindi, tanggalin natin kasi baka may masabi nila, oh. Ayan, oh, sana all.
Anong price?
Ayan oh.
Siyempre, tingnan mo, Kawander, price.
Yung price. Oh. Ano?
Isang
Yung ating ano, under na ba itong ating,
Itong Traves.
oh, Travis natin.
<laughs> Oo.
Ay, ayos na ba to? Sige, kasi alis na tayo. Tara na, magsimba tayo Sunday ngayon. Okay, kilos na, kilos. Ano masabi mo, Kawander?
Parang nanibago talaga ako sa'yo. <laughs>
Uy, may tag pa pala, may isa pang tag.
Ah?
Ano to?
Ay, oo.
Paano ba tanggalin to?
Ayan.
Ay, masakit.
Kasi sosyalon yan na.
Ah, wag na, wag nang tanggalin yan.
Oh, okay lang yan.
Okay na yan. Oo, basta na yung forma.
Oo. Oh, formal.
Ayos lang ba ka-Wonder? Okay lang?
Okay lang nung formang formal nung oh.
Ibig kong sabihin yung
<laughs> Ha?
Yung aking atasikish.
binabasa
Ata si Kish!
It's a prank.
Ate!
Ay mga ka-Wonder, it's a prank! <laughs> Prank lang to.